Pikit. Ah, tiniwantan. Ay, ba, di espiritu. So, pikit, pikit. Huwag kang magmumulat, ah. Hanggang natin ang kung bagbaga. Pikit lang. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal Espiritu Santo, kung sino man ang kumukulam at namiminsala sa taong ito ay tinatawag ko, Henry Jesus Nazarenus Rex Illuminicus Sancti Pactis Benedicticus Sacros et Nihilus non Dracos Padre Rectus Satan Unus Sadi Mikibansot Malaki Libas Divina Nabibas. In Jesus' name, pasok sa katawanan. Sa Torre ko tinito pero.
Aray, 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 aray ko,
Oh, ikatim yung kabel mo saan? Ha? Ikatim mo.
aray,
Alisin hindi. Sagot.
aray ko,
Ikatimon? Ha?
aray,
Alisin hindi. Sige.
aray ko,
Pagtatanggalin, tatanggalin mo ha.
aray ko,
Alisin mo. O, papatayin kita sa katawan na yan. Sige ka. Hmm.
aray ko.
O ano? Alisin mo na.
Aray!
Ha? Hindi makita. Taman boss, i-front mo manta. Ah, iturong mo to eh. Nini, nini, matinay.
Ini, ini, ini.
Iturong mo to, iturong mo.
Ta.
Disumtan na, disumtan eh. Tanong may turong turong makita tanay video. Ayan. Oh, alisin hindi.
Aray ko!
Ha? Alisin mo na.
Aray ko!
Ayan, tanong makita.
Aray!
Oh, sige, tatanggalin mo. Laprosan. Baklas.
Aray ko!
O, pwede makausap. Boss, tuwa ka na, boss. Dito,
Aray!
Pwede makausap? Pwede makausap kumukulam dito? Apay kaskastan niya, basol na. Anong kasalanan sa'yo? Mapal ka? Mapal? Hmm, puro ka aray, di ka sumumbatay. Ha? O, dalawang kamay, bilis, baklas.
Baklas, bilis. Yan. Kapitbahay malayo, kumukulam. Kapitbahay malayo. Sagot. Ha? Ay, talagang mangkukulam na ito eh. Sige, tanggalin mo. Nya, mabain ka tayo ramit mo. Natiliw ti espiritu mo. Mangkukulam ka. Kati mamin ha. Titisa ka na, lumlumtag. Aprosam. Agmanmanas. Sige, apros. Bakit, nubeng? Mararamid. Bakit? Oh, bakit ito?
Agsao.
Oh, talaga ito. Ibiyak lang. Kuryente. Bakit, ubeng? Bakit, ubeng? Walay ka tam. Hmm, jakat nga remedyo king kadayte kagulkulamin mga ben isu nga tiniliw ka. Isu nga tiniliw ka tano mamaya tano maparusahan ka mo lang. Hmm. Kulamong pay sana. Kulamong pay. Kukulamin pa hindi na. Oh, puro ka eh, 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 eh. Ayaw magsalita na, ano. Kamag-anak? Kamag-anak o malayo? Like ka ta, maming kabel mo. Hmm, nakadikit lang ate Manok ni San Pedro. Hmm. Sige. Sobrang ka.
Hmm.
O ano? Apay kasta, manyati atraso na, atraso na kanyam. Nyabason na. Anong kasalanan sa'yo? Bakit mo kinukulam? Ha? Hmm, sige.
Brad.
Sige, tanggal, baklas, ha? Hmm, ikati mamin, paspas. Paglaingin nga ro dahil, tanong di ka nga patayan. Ah, ang ko nga mamunti na mo na sino ko tata. Basta importante, katam, nagagsubsublay. Nagsubli ka pa maminsan. Kung nagsubli at yung pasyente kanya, kasi ka man ng matiliw ko, na ka talaga grepet tingin mo. Orasyon ang kapamatayan. Hmm. Ala, sige, tanggal. Oh, sakbay nga papanawin ka nga bagay niya basol na. Niya basol na king ka, ating kaskastam, niya basol na. Umapal ka? Uy, saan? Umapal ka, tay? Umapal ka? Kagurguran, umapal ka? Hmm, awan, dalata, di ka nagsasaulat ta mga mangkukulam. Ang ka makatakas na nakalansa ka. Nakalansa ta espiritu.
Four, five,
Eh, pagpag, sige.
nine.
Hmm. O, hanggang kung kikamanin na.
Patay na naman, eleven, two, five,
Hmm.
Hmm, pamako. Iyakar ko ta ulo mo. Sige, katam. Hmm, sige. Katik pa lang dagiti pamatay ni Manok ni San Pedro. Mga matuluyan. <laughs> No. Hmm. Hmm. Tigerger ka nga na lang. Kapirme, sige katam. Hmm. Nakadikit lang ate magti ulo mo. Ang kakaparpalusangan na laingan.
Bakit ito ka lang?
Hmm, sige, katam. Paglaing dito yan. Paglaing dito yan, napo mangkukulam. Ha? Sika nga nakasanib dito nga bagay, sika nga kulkulam. Paglaing imon. Ha? Wen saan? Hmm, tadi sa sa ulat ta. <laughs> Mapunwana ka niya, patayin ka. Wala, sige. Huwag mo akong, huwag mong ubusin ang pasensya ng Diyos Ama sa'yo. Kinakausap ka ng maayos kung anong problema mo, kung bakit mo kinukulam. Bakit mo kinukulam? Galit, inggit. O, paspas, partakam. Hindi na kita hinahawakan, no touch. Sige, tanggalin mo lang lahat yan. Ayan, shout out sa ating viewers, mga kapanalig. Ano, salamat po sa lahat ng mga sponsor, sa mga nagdo-donate sa ating napagawang pagamutan. Ano, God bless po sa inyong lahat. More blessings and more power po sa inyo, no? Ayan, okay. Sige. Kukulamin pa. Partakam. Dapat yawanin. Pinuno mo lang, pinunom sa mo ti lamis dito ya. Tapos mo sa mo yung babad yung manikam dyan ti ice. So, puro lagmis ti pagbagina. Naglamlam no ka toy?
Sugat.
Ha?
Masugat dyan ako.
Tagtagtagargar
Sugat yung glove na. Baka masugat ka sa sa lugsog. Hindi ko pa kasi nalagyan ng ano, sticker na hindi pa na.
Waray
Matagal pa yung kinis
Ano kaya
nakapag
niya.
magandang ilagay dyan?
waray nakapagpugot kay paypayig ko lang.
Yung angle bar din na lalagyan ng lapat, gano'n.
Oo.
Kaso lang madami. Sige, tanggalin mo, tanggalin. Pagalingin mo, ha? Pagagalingin mo na. Why? Ha? La.
Wala na mimpis mo ata na.
La. Ha?
Mimpis mo ata.
Oy.
Napuspos ko dyan kabi mo kini kuya.
Hmm.
Sinta.
Yay.
Ata tana.
Oy. Sige, sige, tanggal. Ada pa, yawanin. Doon ka muna, bata. Doon ka muna, ah. O, sige. Tunan. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Ama, Espiritu Santo, patayin mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh, saan man ang iyong kinaroroonan.
Oh, apat na krus, pambukot. Oh, pasensya na mangkukulam ah, nahuli kita. Kailangan na magbawas ng mangkukulam dito. Huwag mong subukan. Mm. Balik yan sa impyerno. Gising. Gising. Yan naramit mo?